Hello, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. Alas 5 na ng hapon, napakainit. Sobrang init today. So, gagawin ko ngayon ay iriripak ko yung ano, yung toppings ng aking lugaw, yung itong adobong tawag nito. Di ba makita? Oo, ano ko yung pakialamera. Adobo ng dugo ng manok. So, ilalagay ko na siya sa plastic para bawat ano, bawat gamit, tig-isang plastic. Hindi yung ilagay mo sa isang lalagyan, doon ka kukuha. Eh ako eh, iba eh. Isang ano lang, isang kuha sa ref, yun na yun. So, samahan niyo ako sa aking video ito. Napakainit, nangintab ng aking pagmumukha sa init ng singaw. Ayan. Ang aking aircon eh sa Huwebes pa darating. Iba-vlog ko yun para sa inyo. Okay. So, ayan po. So, ayan po. Inaayos ko lang ang aking camera. Wala nga pala akong ano, plastic. Wait lang. So, ito, ilalagay ko siya dito. Kinuha ko pa siya sa labas. Ito. Laglag na ako. So, ayan. Asan ba? Kumbaga, nire-repack ba? Oh. Init. Sobrang init. So, ilagay ko na siya sa ref.
Nilaglag mo na yan, ha? Ay, ay magulo. Oh, talaga naman. Talaga si Char. Oh. So, ito. Dalawang ano lang siya. Balot. Nakainit. So, ayan. Tapos, ilalagay na natin siya sa ref. Ayan ang ating ref. Sa chiller ko lang siya ilalagay. Sa chiller. So, inaadobo ko yan. Kasi gustong-gusto ng aking mga customer na may dugo. Meron din iba ayaw ng dugo ng manok. Sarap kaya sa lugaw. So, ayan. Dito nagtatapos ang ating video. Ayan ang magulo kong alaga, oh. Makulit. Ayan, oh. Nagpatong na doon. Nakatungtong na yung makulit na yan, oh. Ayan. Tapos ka na! Sir Col! Col, tapos ka na! Ha? <laughs> Naasawa na yan siya eh. So, dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Ang init. Bye!